Mommy, Daddy, PH, would you like the umbrella with the car door?
No!
Why?
Because it's not raining outside.
Oh, there's a muddy puddle with the baha.
Oh.
Who do you call?
Of course, Discaya! Oh, Videographer.
Ano?
I think Discaya will fly.
Nakakahaba ng nguso.
Oo. <laughs> Ay, naku, mga kabatang helmet. Kita niyo ba yung picture na yan? Di ba nauso naman talaga, videographer, dati, no? Yung four pics in one word. Or four pics, one word. Oh, ayan, ayan. Yung picture na yan.
Ano?
Oh, one word.
Oh, one word.
Corruption.
Oh, talaga?
Tapos na.
Pera.
<laughs> Ay, sa'yo, pera. Pag nakita mo, pera.
Oh, pera.
Sa akin, corruption. Pag nakita ko.
Discaya.
Oh, fly, fly.
Oh, payong sa pintuan.
<laughs> Mommy.
Daddy.
Oh, Discaya. <laughs> Uy, grabe ah. Ang Rolls Royce.
Oh, kaya ako lang binili kasi merong payong.
Payong. Mommy.
Daddy.
I want payong. <laughs> Yeah.
Ay, di ba get over sa ano, British accent.
Mommy.
Daddy.
I want to be rich someday.
Be with DPWH.
Plus Discaya. <laughs> Ay nako, ito na nga mga batang helmet. Napanood nyo ba yung video na to ni Mayor Leni?
Dapat aram ta, syempre, yaon yan sa laog kang Naga, lalong-lalo na sa tuya, nagbuo baga kita ning, ano yun, ning project monitoring team. Dapat dawa bakong project kang syudad namo-monitor. In fact, kaya nag-present digdiyo ang DPWH kan si programa para sa sports complex. Ta ang sabi ninda, ibibid na this week yata. Sinabi ko na ang program of work ipapasa ko sa project monitoring team. Sabi ko, ang pinakamaray, program of work pa lang, namo-monitor na. In fact, even before this, dai pa ako mayor, may mga pig-raise ako mga problema with DPWH, yung mga problema sa patrabaho. Digdi na lang sa City Hall, may mga patrabaho, digdi pagrereklamo ko sa City Engineer's Office, sa hiling ko, dai maray na pagkapatrabaho. Sa hiling ko, dapat ngani i-crowdsource, lalo na sa mga barangay. Siyempre, sinda nakakahiling. Sinda nakakahiling, tawanan lang ning capacity na, minsan kaya, dawa ako, mayo man akong technical know-how. So, dapat may capacity ako magsabi na substandard yan, sala ang presyo kayan. So, i-institutionalize ta, pigibo tang team lead si Attorney Nina Rances.
Pero kabali man si Willie Frilles. Pero gusto tang i-activate si monitoring ka mga projects. Ta sayang kang kwarta kang gobyerno.
O di ba? Malinaw na malinaw. Sinabi ni Mayor Leni na talagang dapat nakikipag-ugnayan sa alkalde. Yung mga projects ng DPWH.
Hmm.
Dapat talaga nakamonitor. So ayan o, malinaw na malinaw na sinabi ni Mayor Leni na may mga projects nga ang DPWH sa Naga.
Oo. Oo.
Pero ipapasa niya yan dun sa kanyang parang monitoring team, yung mga nag-handle ng mga proyekto. At mamomonitor yung proyekto ng DPWH sa Naga or para sa Naga na alam din mismo ng lokal.
Hmm.
Lalo na ng alkalde.
So, hindi dapat sumi-secret negotiation.
Yes. Yan ang totoong transparency, mga batang helmet.
Hmm.
Alam ni Mayor Leni, alam ng alkalde, alam ng mga taga-Naga, alam ng mga namumuno sa Naga kung ano tong mga proyekto na ipapatupad ng DPWH.
So, ang ibig sabihin ba niyan, yung mga gumagawa ng mga kalsada, yung mga flood control project na sikat na sikat ngayon ay sumi-secret?
Mama. Ang tanong kasi dyan, dapat naman talaga na coordinated yan, properly coordinated with the LGU. Lalo na ng mga mayors, ng mga proyekto ng, kunwari, ng DPWH o kung anumang ahensya pa ng gobyerno para naa-align ng tama.
Ah. Mm.
Kasi di ba, ang LGU, sila yung mas nakakaalam kung ano yung kailangan nung nasasakupan nila.
Mm.
So dapat itong mga proyekto ng DPWH o kung ano pang ahensya, naka-align yan.
Mm.
So dapat properly coordinated talaga. Hindi yung bigla na lang magbubungkal.
Mm.
Oh, for example, Dolomite.
Oh.
Proyekto ba yan ng DENR? DENR ba yan?
Oo.
O DPWH din? Parang DENR yata yan, no?
Pero kabit-kabit kasi yan, eh.
O, kabit-kabit nga sila. Yun nga, dapat properly coordinated. Ang tanong, ha? Ngayon, bahang-baha sa amin, ha? Sa Maynila.
Hmm, hmm.
O, anong nadudulot ng Dolomite?
Peace of mind.
Inaan, ha? Peace of mind?
Oo.
Peace of mind? Inaanod, ha? Inaanod na.
Peace of mind, mental health.
Sumama na. Mami?
Daddy?
Peace of mind?
Yes, would you like a peace of mind?
Oh.
Peace lang, ha? <chuckles>
<laughs> Walang mind. Pero yun nga, mga batang helmet, kung isipin natin, dapat talaga properly coordinated, nandun ang transparency, accountability, videographer.
Mm.
Kaliwaan tayo in black and white. Anong ipapatupad mong proyekto doon sa lugar ko? Oh, magkano yan?
Oo.
Anong liquidation yan?
Oo.
Magkano ipapasok na pera? Sino ang developer? Sino ang contractor?
Oh.
Diba?
Hindi, eh. Wala, pumapayong kayo sa pintuan, eh.
Ha? Pintuan na naman?
Oo.
Mami! <laughs> Pero ito nga.
Daddy, maganda ang payong sa pintuan.
Ito nga mga kabatang helmet, nung tinanong nga ni Mr. Bato, si Madam Discaya, kung kailan ba talaga sila nag-umpisa sa DPWH.
Hmm.
Sabi niya, 2012 pa raw. Pero, Yun daw, eh parang meron na silang ugnayan sa mga local.
Aba? Oh, parang bidding lang.
Oo, siguro. Ganon, bidding or mga small projects.
Sumasali lang daw sa ganun.
Pero, nag-start sila for the flood control, ha? Kasi tinanong ni Mr.
Ah.
Bato, kailan ba nag-umpisa itong specifically for the flood control? 2016.
Ay?
Mr.
Mr.
Chairman, Okay, with the permission of the Minority Leader.
Chairman, with the permission of Senator Sotto, the Minority Leader. Ma'am, very clear man yun sa video na sinabi mo kung kailan kayo kumita ng malaki. Sabi mo, noong nag-DPWH na kami. Ngayon, gusto mong i-attribute yung wealth ninyo going back noon pa sa tatay mo, nung nagsimula kayo ganon. Pero very clear, the video won't lie. Sinabi mo, noong nag-DPWH na kami.
Yes po.
So, kailan ba kayo nag-DPWH?
Parang sometime in 2012, nag-start kami with DPWH.
Can you be definite with your answer? Parang 2012? Oh, please, because you're under oath, please make sure of your answers.
Yes po. Sometime in 2012, we started with DPWH. We started with joining biddings. Pero prior to that, we were with local government.
Yung mga flood control projects, kailan kayo nag-engage ng flood control projects sa DPWH?
Siguro mga 2016 onwards.
Please make sure of your answer.
Ay, yes po, 2016 onwards po.
2016? 2016 onwards.
Yes po.
2016 onwards. May follow-up ka ba?
Yeah, yes, sir.
No, okay.
Yeah, go ahead, sir. Go ahead.
All right.
Ano sabi ni Senator Bato?
Wala naman sinabi.
Ay, hindi nakakibo?
<laughs> Kasi parang may kuliglig. Okay, loading.
May napagtanto ba siya?
Kasi, ang sinabi ni Sen Tito Sotto, may katanungan para ba o follow-up question si Mr.
Ah.
Bato.
Ah.
Hindi na nakabuko, wala na daw.
Ah, so may na-realize siya.
Oh, sino ba presidente ng 2016?
Si ano?
Bring him home!
Him home!
Daddy?
Mommy, bring him home.
Please bring him home. Oh, eh paano na yan? Eh, ang tanong, sino ba ang sekretaryo ng DPWH noon? Di ba si Mark Villar?
Sino? Yung tahimik?
Tama ba? Tama ba, mga bata helmet? Comment nyo nga dyan. Ay, sa pagkakatanda ko talaga eh. Mark Villar ba ang sekretaryo ng DPWH ng 2016?
Yan ba yung kapatid ni Camille Villar?
Oh, na may-ari ng Prime Water, wala naman lumalabas sa tubig.
Yan ba yung ang nanay niya ay si?
Cynthia Villar?
At si, ang tatay niya ay si?
Manny Villar? Ay, Chuka di ba sa Siquijor, yung sa, ano, power plant ba yon?
Oh. Mm. Oo.
Sa kuryente rin?
Oo. Oo.
Villar din pala yon?
At kanila ang Camella Homes.
Ang ano? Ay, matagal na yun.
<laughs>
<laughs> Pero ayan nga, mga batang helmet, iba talaga si Mayor Leni. Talagang in black and white.
Oo.
Dapat alam, diba?
Mm.
Para masisiyasat ang itong mga pinapasok ng proyekto.
Oo, ang pinaggagawa nyo.
Wala naman kayong, oh, di ba?
Bubungkalin nyo yung kalye.
Eh, dun nga sa Maynila, Bichuga eh.
Ano? Oh.
Along ano, Tayuman, may binungkal na naman hanggang ngayon.
Ano?
Diyos ko, <clears throat> wala, wala, wala talaga. Wala nang patutunguhan to.
Eh di ba nga, matino yung kalsada, bubungkalin na naman.
Yun nga, kung ano yung hindi matino at yun na yung talagang parang mapupuntahan ng baha, ay hindi nila tinataasan. Etong matitinong kalsada, yung bungkal ng bungkal eh.
Oo. Oo, di matapos-tapos.
Dahil pa ang pangalan yung bungkal eh, no?
Oo.
Mani pa tong bakal.
Bungkal-bungkal.
<laughs> London Bridge is falling down.
<laughs> Is falling down, falling down.
Ay! With British accent, which go
Ano? Oh, London Bridge is falling down, falling down, falling down.
falling down. Falling.
My tomatoes falling down.
<laughs>
Ah?
Ay, naku mga bata, basta i-comment nyo dyan. At kung gusto mong video to, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi nyo updated sa mga upload po namin video ko. Para stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niyo, helmet din ang buhok, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Kay Leni tayo.
Bye! Leni tayo! Mama?
Daddy?
George, did you get my toys?
Oh, it's over there in the baha.
Oh, I...
Let's call on Discaya. Discaya!
Kaya?
Discaya, over here.
Oh, this Kaya is already flying, George.
Oh my God, George.